Hello guys! Good morning! Welcome back to my channel, Brave Heart. So ngayon guys, samahan niyo po ako guys. Uh, pupuntahan po natin ang kasalukuyan pong inaani ang palayan po ni nanay guys. So tingnan din natin guys ang ating mga bayaning magsasaka. Let's go guys! So, ang daanan natin guys, uh, tutuloy po tayo. Ayan. Kaya baka madagdag tayo sa tubig. Ayan oh. Medyo maputik po ngayon. Ayan oh. Ayan, dandahan tayo, baka mad madulas tayo ba? Mahirap na. So ayan po guys oh. Nadaanan lang po natin to guys. Hindi pa po dito ang palayan ni nanay. So ayan po.
Para ako naman itsura ng pukot niya.
Kaway-kaway tayo mga gaba, mga boys.
Oh, magandang umaga po!
Yan. So ayan po sila guys oh. Nadaanan ko lang sila ngayon guys. Papunta po tayo ngayon sa palayan ni nanay na kasalukuyan pong inaani ngayon. Ayan sila guys oh. Ayan.
Ay, interview kami si Mama na. Hindi, basi makita ko na. Kaya nga makita sa limit na.
Oo eh.
Nga Rabiana, basi mapukutan Basi makita pa tabla ng bigatang niya nga punaw.
Ayan. Oo.
Ito ko, ito ko.
<laughs>
Hindi na ba pukong kay makita ko ng nobya ko nga hapon, mas para makita ka man sa YouTube oh. Oo, basi makita ka na pukong ka rin tani. Oo. Ang upo. Basi makita kan manggirle ba?
So guys, nadaanan po natin ngayon guys. Ah, ito po ngayon guys oh. Ah, ang tawag po dito, ah, turtle po guys. Kasalukuyan po niyang inaararo ang lupa o ang palayan upang i-prepare po ito guys para taniman naman nila. So andit, ayan guys, tingnan niyo po. Yon. Yan po yung bayani nating magsasaka guys. Tingnan niyo kung gaano kahirap po ang kanilang trabaho. Ayan po guys. So medyo malayo-layo pa po tayo guys sa palayan ni nanay guys. Ayan.
Ito yung tinatawag nila sa Ilonggo guys, bao-bao o turtle. Yan, ayan klase, ayan po yung machine na tinatawag guys, turtle or bao-bao. Yan. So guys, nadaanan lang po natin to guys. Medyo malayo-layo po yung kinanay. Dami pa nating daanan ng mga putik. Putikan. Ayan, thank you po. Ito na po yung naararo niya guys, oh. Yan. Oh, ayan po. So, kailangan pa i-ano yan guys. Ah, uh, yung mga damo-damo pa, oh. Kita nyo naman, medyo buhay, buhay pa. Kailangan pa, ano muna niyan, ipahuluman ng tubig upang pwede na sila naman uling taniman ng palay. Yan, sa gitna ng palayan guys. Ang sarap ng hangin guys. Sobra. Sarap ng paligid. Ang sarap ng hangin. Preskong presko. Nakaka-relax talaga dito guys. Op, hinay-hinay tayo. Eh baka madulas tayo. So tara na guys. Ah, ah, dito talaga tayo dadaan, no? Tapak tayo dito sa palayan mismo. Ah, medyo may tubig pa pero okay lang. Maipaabot ko lang sa inyo ang ating ang buhay probinsya po. At maipakita ko sa inyo ang ating mga bayaning magsasaka. Mabuhay po sila. Yahoo! Tayo guys. So andito po tayo sa pahuwa, pahingaan ng mga magsasaka po guys. Ah, ito po yung lugar na to. Dito po sila kakain po. Itong lugar po na to. Magmerienda dito sila. Yan. Dito po sila sisilong guys. So magpahinga naman lang, man lang. Kahit sandali. So ayun po yung mga magsasaka nating mga bayan nating magsasaka guys. Kasalukuyan po sila nag-aani. Inuna nila dun sa dulo guys. Malayo pa hanggang dito guys, papunta sa atin, malayo pa to. So hanggang matapos nila to, hanggang bukas siguro. Parte na ano guys, so tingnan nyo guys, nga lumubog na sa tubig. Sayang po.
Medyo maluwang-luwang rin itong ganito ang nangyari po. Yan guys, ang mga bayani nating magsasaka. Yan. O yan, ang isa natin sa bayaning magsasaka. Ayan oh.
Na guys. Ako dito karamo to.
Yan. So, si tingnan natin yung eighty, eighty years old nating ano guys, bayaning magsasaka.
twelve years old.
Andito guys, andun sa unahan.
twelve.
So, andito tayo guys oh.
twelve years old. twelve.
Ayan. Haplak guys oh. Medyo pangit ang ano. Hindi nakikita guys. Kawawa naman po. To! Mag-hi ka to! Jimboy! Guys, hindi po ito si Jimboy ng boyfriend ni Mahal guys ha. Hindi po ito. Ayan.
Pila, pila.
Manong. Sila po yung nag-aani ngayon guys. Ayan. Okay.
Five.
Yan.
Ara, ara.
Ayan guys. Ayan po sila guys. Happy happy ko. Dahil nakikita ko sa YouTube pong sarili nila guys. Ayan.
Ari na! Ari na! Ato! Na! Ari na po! Anita! Ari na, ari na! Mario! Woo! Ay na, eighty-five. Sige, pag-ani pa.
<laughs>
Na!
So medyo maluwang po ito guys. Uh, medyo ma masama ang panahon ngayon guys. Na madulom na naman, madilim na naman. So daw uulan pa. So sana maano ang ulan. Maano dun sa medyo malayo-layo guys. Kay para matapos nila tong pag-aani nila ngayon.
Ayan po guys. Paano po ang hirap ng isang bayaning magsasaka. Kaya guys, suportahan po natin ang ating bayaning mga magsasaka po. Ayan. Oh, nakita ko na. Oh, nakita ko na to.
Amo di ano mo, amo na ora oh. Pakita mo mo amo na nang umayo na yun. Mm. Natam ano kita sa bagyo,
Ayan po guys, uh, natamaan daw sa bagyo po ito guys. So, naka, nahaplak lahat po guys. Dapa lahat ng mga palay. Ayan, medyo pangit po yung ano natin. Uh, palay ngayon guys kasi nakadapa na po guys sa tubig.
Oh, pagpanang daw. Eh, tanaw tabi karon T V tabi.
Ayan po.
Oh, may
Kaway-kaway dyan.
Kaway, kaway.
Happy lang tayo.
Happy, Happy New Year.
Happy New Year, Happy New Year.
Hello, hello.
<laughs>
Hello.
Ayan. <laughs>
Oh!
So talagang happy po sila guys. Uh, na napa-video po, na video natin sila guys at makita nila ito sa YouTube. Kaya guys, suportahan po natin ang ating mag, mga, mga bayaning magsasaka. Mabuhay po sila guys. Yahoo! So ayan guys, paligid po guys. Ang sarap ng hangin ngayon guys. Sobra, sobra sarap ng pakiramdam. Ayan guys, natakot yung karabaw guys. <laughs> Ayaw magpa-video. So ayan.
So ayan po guys, uh, thank you for watching. Uh, suportahan po natin ang ating mga bayaning magsasaka guys. Uh, don't forget to subscribe po guys, pindutin lang ang notification bell. Mag-like and comment lang po guys. Thank you and God bless. Bye!